Alright mga katuka, so maaga tayo magpakain ngayon dahil alis tayo, birthday ng kapatid ko, inaaya kami, iniimbita. Malayo-layo rin ang biyahe namin. Alright, so nasa stage pa rin tayo ng Growix one. So medyo may kabansulan talaga ang mga biik ko. Alright, good afternoon mga katuka. Ayan mga biik ko, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan pag isa, oh, naiiwan na, naiiwan dito. Kasi may diferensya yung puwit niya. Ayan, ewan ko ano yan, kung maintindihan. Alright, ito, malinis na sila, oh, malinis na, nakapaligo na yan. May mga quick heal pa kasi marami ang langaw. Yan. Maaga akong magpakain ngayon. Alright. Yan, Growix for one pa rin tayo. So yun, oh, mabansot. Malalaman mo rito. Ayan, ang iba, malaki naman. Pero alanganin talaga, magdadalawang buwan na ito sa akin. Ayan, oh. Ayan, iniwalay ko sila kasi para lumuwag. Sabi ng isang veterinary sa bahay, baboy, eh, luwag-luwagan daw para malakas ang kanilang tubo. Ayun, tumubo naman sila, pero iba talaga ang mga hybrid. So dahil sa mga kapitbahay ko lang ito, nabili. Yan, ito malaki oh. Yan, maliit talaga yun, oh? Maliit. Bansutin talaga yan. Parang, ano yan, giveaway na lang siguro. Sarap litsunin yan, no? Alright mga katuka. So, steady muna ako sa Growix one. Anong petsa ngayon? twenty-two. So, kahapon ang Growix two dapat. So, mag-steady muna ako sa Growix one. Tsaka, ako mag-Growix two. Kasi, hindi pa masyado maganda ang kanilang tubo. So, extend ko muna ang pakain sa Growix one. Pilmico po tayo. Pilmico, baka naman. Yan, malaki ng puwit nyo. Hmm? Yung puwit nyo. <laughs> Sexy na. May kasiksihan na siya. So, paswirtihan na lang ito. Yung isa doon, ang daming langaw. Ang daming langaw. Hmm? Kawawa talaga yan, no? Umatake talaga yung mga langaw eh. Pinapatay ko, hindi naman namamatay.
Yung ano niya, yung sa puwet niya, pasintabi po sa mga kumakain. Sorry po. Pag siya ay umibak o nagtatae o magta <laughs> maglabas ng tae, no? Lalabas yung ano niya. Lalabas yung wet po niya. Parang stomach na yun eh. Para intestine sa loob, malabas. Right? So, yan po, mga katuka. So, sana madagdagan ko pa ito sunod na araw. So, my next target pala is <clears throat> paggawa ng dito muna ang kulungan dito. Kasi wala pa doon. Hirap pa. Papatay yung pera. So, nagpagawa muna ako ng kulungan. Bibili ako ng medyo hybrid. Ayan, kumain ka na ng bato. Huy! Pizza kainin mo, hindi bato. Huy, walang vitamin yung bato. Ano ka ba? Talaga si Biik eh. Pizza pinapakain. Ano na eh. Ayan, kita niyo naman oh, kagat ng langaw. Langaw yan. Sa lamok. Grabe yung langaw dito, parang sumisipsip ng dugo. Parang may lahing Dracula eh. Yan oh. Di ba pakintap sila? Oh, malinis tingnan. Pinaliguan ko sila. Alright mga katuka, yan lang po ang update ko ngayon sa aking mga babuyan na eleven pig. So, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. And then, pakipress na rin ang notification bell para updated kayo sa aking panibagong vlog. Then, comment down below kung anong mako-comment nyo. So, anong masasabi nyo sa mga baboy ko na alaga. Mga partners ko. Alright. So, that's all. Thank you and have a, have a nice day.